Sa video na ito, talakayin natin yung tatlong series ng judgment ng ating Diyos pagdating ng tribulation. Ang description po patungkol po sa tribulation period na mangyayari pagdating po ng panahon, yan po mababasa po natin yan sa Revelation. Magsisimula po yan dyan po sa chapter six at matatapos naman po doon sa chapter nineteen. So basahin nyo po yan para mas maintindihan nyo po. Pero ngayon po, ang tatalakayin po natin ngayon ay patungkol po dito sa seven seals, seven trumpets, at seven bowls. So simulan po natin dito sa seven seals. Ang unang selyo po, mababasa po natin ito sa Revelation chapter six verse one to two. Dito po makikita po natin na lumabas ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. So ito na po ang simula ng tribulation. Sinasabi ng mga scholar, ang tinutukoy po na nakasakay dito sa puting kabayo na ito ay ang Antikristo. Ang puti, sumisimbolo po yan sa kapayapaan. Ngayon, alam naman po natin, pagdating po ng tribulation sa seven years, ang unang three and a half years, magkakaroon po ng kapayapaan sa pamamagitan po ng Antikristo. Lilinlangin niya po yung mga tao. Ang pangalawang selyo naman po makikita naman natin sa Revelation chapter six verse three to four. Dito naman merong lumitaw na kabayong pula. At ang nakasakay dito ay binigyan ng kapangyarihan upang magpasimula ng digmaan sa lupa at upang magpatayan ng mga tao. Sa lumabas po na pulang kabayo, ito po sumisimbolo po ito na magkakaroon ng malaking digmaan po pagdating po ng panahon at maraming tao ang mamamatay. Ang pangatlong selyo naman po sa Revelation chapter six verse five to six, lumabas naman po ang isang kabayong itim at ang nakasakay dito ay merong hawak na timbangan. Ito naman pong pangatlong selyo at meron nga po lumabas na itim na kabayo. Ito po sumisimbolo naman po ito na magkakaroon ng taggutom pagdating po ng panahon. Ang mga tao po pagdating po ng panahon na yon ay talagang maghihirap ng sobra sa pagtatrabaho para lang kumita ng kakarampot na pera pagdating po ng panahon. Ang pang-apat na selyo naman po sa Revelation chapter six verse seven to eight, lumitaw naman po ang isang kabayong maputla at ayon kay John sa nakakita ng vision na ito, meron siyang pangalan na nakita sa nakasakay na kabayo at ang pangalan na ito ay kamatayan. Pagdating po kasi ng tribulation, maraming tao ang mamamatay. One-fourth ng population ng earth ay mamamatay sa pamamagitan po ng mga digmaan, taggutom, mga salot, at mga mababangis na hayop. So yan po yung papatay sa mga tao pagdating po ng panahon na yon. So dito po sa unang apat na seal, dyan po lumabas yung four horsemen na meron nga pong kanya-kanyang mga simbolo na dinadala. Ang panglimang selyo sa Revelation chapter six verse nine to eleven, dito naman sa panglimang selyo, pinapakita ang mga taong namatay para kay Kristo sa panahon ng tribulation. Kumbaga, sila yung mga martyr, sila yung mga na-persecute, sila yung mga hindi nagpatatak sa halimaw dahil nga sa pananampalataya nila sa ating Panginoong Kristo. Sila po yung mga tinatawag natin na mga tribulation saints. Ayon naman sa pang-anim na selyo sa Revelation chapter six verse twelve to fourteen, lumindol ng malakas, ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa at ang buwan ay naging kasing pula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin.
Naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at ang mga isla. At ang pangpitong selyo naman po dito sa Revelation chapter eight verse one, sinabi ni John na nagkaroon ng katahimikan sa langit sa loob ng halos kalahating oras. So sa pangpitong selyo, ito na po yung nag-i-introduce para po sa seven trumpets. So ito na po yung tatalakayin natin, yung pitong trompeta po na sinasabi po sa Revelation. So dito po, basahin natin kung ano yung sinasabi patungkol po sa mga trompeta. Sa first trumpet sa Revelation chapter eight verse seven, ito ang sabi, Hinipa ng unang anghel ang kanyang trompeta at umulan ng batong yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy at lahat ng sariwang damo. Itong judgment po na ito na mararanasan ng tao balang araw, kapareho po ito ng pangpitong salot na naranasan doon sa Egypt na mababasa po natin sa Exodus chapter nine verse twenty-three to twenty-four. So parang mauulit lamang po yung history na nangyari doon sa Egypt. Pero ito po mas malala at mas matindi po kaysa sa nangyaring salot sa Egypt. Ang second trumpet sa Revelation chapter eight verse eight to nine. Hinipa ng ikalawang anghel ang kanyang trompeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat, namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang dagat. Itong pangyayari po na ito, kahuwag po ito ng unang salot na naranasan naman ng mga taga-Ehipto na mababasa natin sa Exodus chapter seven verse twenty to twenty-one. May iba't ibang interpretation po patungkol po dito sa vision na dyan na sinasabi po na parang merong isang malaking bundok na nasusunog. Sinasabi po ng iba na ito raw po ay meteor or asteroid na babagsak sa dagat. Ang pangatlong trompeta sa Revelation chapter eight verse ten to eleven. Hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trompeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing nagliliyab na parang sulo. Ang bituin ay tinatawag na kapaitan. Pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay pagkainom nito. So ito naman, bumagsak naman ito sa mga ilog at bukal na kung saan dito kinukuha ang mga inuming tubig. Maraming tao ang mamamatay pagkainom nito. Ang pang-apat na trumpet sa Revelation chapter eight verse twelve. Hinipan ng ikaapat na anghel ang kanyang trompeta at napinsala ang ikatlong bahagi ng araw, ang ikatlong bahagi ng buwan at ang ikatlong bahagi ng mga bituin, kaya't nawala ang ikatlong bahagi ng kanilang liwanag. Nagdilim ang ikatlong bahagi ng maghapon at walang tumatanglaw sa ikatlong bahagi ng magdamag. So dito naman po sa panahon po na ito, magkakaroon po ng kadiliman po. Yung kadiliman po na hindi pa po nararanasan ng sangkatauhan. Ang panglimang trumpet sa Revelation chapter nine verse one to eleven. So dito sa panglimang trompeta, lalabas yung mga balang na nanggagaling sa abyss. At binigyan sila ng pagkakataon na saktan or torturin yung mga tao na walang tatak ng Diyos. At lahat ng papahirapan ng balang na ito, gugustuhin man nilang mamatay pero hindi nila ito masusumpungan. Hindi sila mamamatay at pahihirapan lamang sila sa loob ng limang buwan. Ang pang-anim na trompeta, Revelation chapter nine verse twelve to twenty-one. Dito naman, narinig ni John ang mga bilang ng hukbong nakakabayo.
At ang bilang nito ay dalawang daang milyon. Nagkaroon ng salot sa pangitain ni John at ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay pinatay sa pamamagitan ng tatlong salot. Sa pagkakataon po na ito, marami na naman pong tao ang mamamatay. At ang panghuling trompeta, ang pangpito sa Revelation chapter eleven verse nine, ito ang sinasabi, at nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan sa loob nito. Pagkatapos ay kumidlat, dumagundong, kumulog, lumindol at umulan ng batong yelo. So sa panghuli na po na yan, ito naman po, i-introduce na po dito ang tinatawag po natin na seven bowls. So dito po sa seven bowls, dito na po mangyayari yung pinakamatinding judgment at yung pinakamahirap na pagdadaanan ng mga tao na hindi pa natatala sa kasaysayan ng daigdig. So simulan po natin sa first bowl, Revelation chapter sixteen verse two. Kaya umalis ang unang anghel at ibinuhos sa lupa ang laman ng dala niyang mangkok. At nagkaroon ng mahapdi at nakakapandiring pigsa ang mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa larawan na ito. So ang salot po na ito ay talaga nga naman daw pong nakakapangdiri at hindi magugustuhan ng mga tao. Pero ang mga makakaranas lamang po nito, sabi nga po dito, lahat lang daw po ng merong tatak ng six six six. Pero yung mga hindi po nagpatatak sa halimaw, malalagpasan po nila itong judgment po na ito. Ang second bowl naman po sa Revelation chapter sixteen verse three. Ibinuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa dagat. Ang tubig nito ay naging parang dugo ng patay na tao at namatay ang lahat ng nilikhang may buhay na nasa dagat. Kung maalala nyo po dun sa second trumpet, nakita po natin ang ikatlong bahagi lamang po ang mga namatay. Pero dito po, ang pinakamatindi po dito, ang nakakalungkot po, lahat na po ng naninirahan sa dagat, mamamatay na po at wala na pong matitira. So ganyan pong katindi yung mangyayari sa panahon po na yon. Kumbaga po sa panahon po na yon, walang matitira sa laman ng dagat. Ang third bowl sa Revelation chapter sixteen verse three, ibinuhos naman ng ikatlong anghel ang laman ng kanyang mangkok sa mga ilog at mga bukal, at naging dugo rin ang mga ito. Kung kanina po dun po sa second bowl, nakita po natin na yung tubig alat o yung dagat naging dugo. Dito naman po yung mga sariwang tubig, yung mga bukal at mga ilog, yun naman po yung mga naging dugo. So dito po, imagine niyo po, wala na nga pong makain pagdating ng panahon na yon, magkakaroon ng taggutom. Pati rin ba naman yung tubig, mawawala po. Kasi nga po, yung mga sariwang tubig po magiging dugo, hindi na po ito maiinom ng mga tao. So mauuhaw po at magugutom yung mga tao pagdating po ng panahon po na yon. Dahil wala po silang pagkukuhanan ng tubig. Lahat po naging dugo. Yung fourth bowl naman po sa Revelation chapter sixteen verse eight. At ibinuhos din ng ikaapat na anghel ang laman na dala niyang mangkok sa araw. At ito'y binigyan ng kapangyarihang pasuin ang mga tao sa tindi ng init nito.
Imagine niyo mga kapatid yung init na nararanasan natin dito kapag summer, di ba? Sobrang init na. Pero po sa pagdating po ng panahon po na ito, sa fourth bowl na sinasabi nga po, sinabi nakakapaso daw po yung init ng araw pagdating po ng panahon na yon. Ang mangyayari po niyan is hindi makakalabas ng bahay ang mga tao. At the same time, magkakaroon na naman ng maraming wildfires pagdating po ng panahon po na yon. At ang mga yelo po matutunaw. So ang mangyayari po, tataas po ang level ng tubig. At maraming mga pulo at mga lugar ang lulubog sa dagat. So ganyan pong katindi yung mangyayari pagdating po ng panahon na yon. Sobrang tindi po ng init ng araw. Basahin naman po natin yung fifth bowl sa Revelation chapter sixteen verse ten. Ibinuhos naman ng ikalimang anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa trono ng halimaw. At nagdilim ang kaharian nito. Napakagat dila sa kirot ang mga tao. So dito naman po sinasabi na nagkaroon ng kadiliman po dito po sa kaharian ng Antikristo. At sinabi nga po dito sa last verse, kung mapapansin nyo, napakagatdila daw po sa kirot yung mga tao. Hindi po natin alam kung bakit napakagatdila sa kirot yung mga tao. Pero kung titingnan po natin, base po sa explanation po na ito, napakatindi po ng pagdadaanan ng mga tao na yon. Isipin mo, mapapakagatdila sila sa kirot. Bukod pa po dyan yung mga naranasan sa mga previous po na judgment ng Panginoon sa mga tao. At ang sixth bowl naman sa Revelation chapter sixteen verse twelve. At ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. At nakita kong lumabas mula sa bunganga ng dragon, sa bunganga ng halimaw, at sa bunganga ng huwad na propeta ang tatlong karumal-dumal na espiritong mukhang palaka. Ang mga ito ay mga espiritu ng mga demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pinuntahan nila ang lahat ng hari sa daigdig upang tipunin para sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So ito po, ang tinutukoy na po dito, ang Battle of Armageddon. So dito na po, pine-prepare na po, sinisimulan na po dito yung digmaan na mangyayari sa gitna po ng halimaw, sa kampo ni Satanas, at syempre po dito po sa ating Panginoong Kristo at sa mga sumunod sa Kanya. At ang pang seventh bowl, ang panghuli, Revelation chapter sixteen verse seventeen to twenty-one. Pagkatapos nito, ibinuhos ng ikapitong anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa himpapawid. At may nagsalita ng malakas mula sa tronong nasa templo. Naganap na, kumidlat, kumulog, at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa nang likhain ang tao dito sa lupa. Nahati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nga nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babylonia. Pinainom siya ng Diyos ng alak mula sa kopa ng kanyang matinding puot. Umalis ang lahat ng mga pulo at nawala ang lahat ng mga bundok. Umulan ng malalaking batong yelo na tumitimbang ng halos limampung kilo bawat isa at nabagsakan ang mga tao. At nilapastangan ng mga tao ang Diyos dahil sa nakakapangilabot na salot na iyon.
So yan po yung tatlong series ng judgment ng Panginoon pagdating po ng tribulation. So ito po ay napakatinding kaganapan na mangyayari pagdating po ng panahon at talaga naman po nakakatakot. So lahat po ng ito na nakasulat po dito sa Revelation, ito po ay totoong mangyayari. Lahat po ng kaganapan po na ito sa vision po ni John, lahat po ng narinig niya, lahat ng nakita niya po, magaganap pa lamang po ito pagdating po ng tribulation period. At mararanasan to ng maraming tao pagdating ng panahon. So huwag po natin hayaan na maranasan natin itong mga kapatid. Manampalataya tayo sa ating Panginoong Kristo nang sa ganon, maligtas tayo pagdating ng tribulation. So alam niyo mga kapatid, mapalad kayo, mapalad tayo dahil alam natin yung patungkol po sa propesiyang ito. Maaaring iba hindi nila alam to. Pero tayo po, alam na natin. Meron na po tayong idea sa kung ano yung mangyayari pagdating ng panahon. Ang nakakalungkot lamang po, marami pong tao hindi alam yung propesiya po na ito at hindi po nila binabasa yung Bible. Sinasabi po ng salita ng Diyos, mapalad po tayo na nakakaalam ng propesiyang ito. Sabi nga po dito sa Revelation chapter one verse three, pinagpala ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa propesiya nito at tumutupad sa nasusulat dito, sapagkat malapit na itong maganap. Ngayon kapatid, kung ikaw ay nagbabasa ng salita ng Diyos, nakikinig ka patungkol sa mga propesiya na sinasabi po ng banal na aklat na ito, at higit sa lahat, sinusunod mo kung ano yung sinasabi ng Bible, sinasabi po dito ng salita ng Diyos, ikaw ay mapalad, pinagpala ka. Kaya mga kapatid, habang naghihintay po tayo sa rapture, palagi po nating basahin yung Biblia. At higit sa lahat, ito yung magbigay ng pag-asa sa atin na malapit nang dumating ang Panginoon. So yun lang mga kapatid, nawa nga po nalaman nyo at na-inform kayo patungkol po dito sa seven seals, seven trumpets, at seven bowls na tinutukoy po ng Revelation. Huwag po tayong matakot, palagi lamang po tayong magbasa ng Bible at mag-pray. So yun po mga kapatid, salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingat po kayo.